Hello mga kabistag, i-document ko lang itong ano no. Ito si Babsy, nanganak nga ng June 29. Ito yung kauna-unahan niyang pagpapadede. Mabuti na lang kasi talagang minomonitor ko din, no, kinakausap ko rin ang nag-aalaga na si Nora. Ang una niya guys, ang una niyang inilabas, siya yung pinakamaliit at yung pinakapangwalo, yun ang pinakamalaki naman. So yun nga, ayon sa paniniwala nila, hindi muna siya padididihin, no, inaantay muna na lumabas ang lahat. Kaya sabi ko ay mali kasi ayon sa aking mga nakikita, sa aking mga anong tawag yan na napapanood, no, paglabas ng isang biik, kailangan kung nakahiga naman si Babsy, kung nakahiga naman ang nanay, kailangan ilagay mo siya kaagad, no? Kaya lang naman minsan iniiwasan na hindi kaagad siya pinapadede kung nakatayo ang nanay kasi tayo higa, baka maapakan nga siya, no? O kaya madaganan. So yun ang dahilan. Pero naman siya ay nakahiga lang, kaya bakit dapat kailangan padidehin kaagad para hindi magkaroon ng kumpul-kumpul yung kanyang dede, no? Kasi isa daw yung dahilan, no? Kapag namuo yung gatas niya, lalapot. So, <clears throat> ang tendency niyan, magkakaroon ng mga infection, ano bang tawag niyan, no? Parang gano'n na nga, mga ma-infect at saka makakasira sa mga biik nga. Kaya nung pagkausap ko sa kanya, so dali-dali niyang, yun nga, ibinalik niya kaagad, ano, pinadede niya. So kawawa naman yan, oh, may mga gasgas <clears throat> si Babsy. Kasi nung hinatid sa amin yan, may sugat din siguro sa pag ano nga, kasi tinatalian yan doon sa bahay, ano tawag yan, bahay baboy. May tali yung paa niya, kaya may sugat at saka yan, oh, may mga gasgas siya. Siguro yun sa paghatid, no? Siguro nagkagalos-galos. Pero yan ngayon, komportable na nga siya. Kaya yun, no? Hindi lang dahil sa baboy siya, hindi natin sila kailangan na ingatan. Kaya ngayon, di ko lambo yun. Para hindi magkaroon ng mga insekto, pero hindi pa tayo tapos, ano, gusto ko talaga na magiging maayos ang lahat, na madali ding alagaan. Kawawa, oh, may sugat ang kanyang, yung kanyang paa, no, ang kanyang paa. So, ang cute ng ating mga piglets, ano, sana nga, <clears throat> mabuhay silang lahat hanggang sa pag-awat. So, yan na nga guys, kaya kailangan talaga imo-monitor ko din, no?
Ma-monitor natin ang lahat kasi <clears throat> hindi naman kumo ano, dahil iba yung way ng pagkanilang pag-aalaga. So syempre doon tayo mag-aano sa medyo advanced na teknolohiya. Okay lang na magastusan tayo, no? Sa ngayon, masabi natin na talagang hindi tayo ano talaga makakabawi sa ating gastos kasi malaki-laki na rin yung ating na gastos dyan, ano? Pero darating tayo dyan kapag para sa atin, kapag tayo ay sinuwerte, no? Saan pa ba tayo patungo? So, tiyaga-tiyaga lang, no? Kasi yun na nga, yan talaga ang aking, no, yun ang aking, aming papasukin. Mag-alaga tayo ng mga hayop-hayop, no? Para may pagkakalibangan na tayo. So, dyan natin kukuhanin din yung ating mga pinangsusweldo sa kanila. So, hindi man sa ating sariling kapakanan, no, para na rin yan na makatulong tayo sa mga nag-aalaga. Sana nga, no, maaga pa para yeah, masabi natin kung ano ba talaga yung, kung may kikitain ba tayo, no? So, siguro, aano pa tayo dito ng mga 1 year, no? Mga 1 year pa. So, magdadagdag pa tayo, pero yung ating idadagdag dito ay yung talagang bibilhin natin na talagang as in ready na siya, ready na maging inahin. So, ayusin muna natin, no? Ayusin muna natin. Sa ngayon, mayroon na tayong para sa fattenings natin. Mayroon na tayong dalawang kwarto kapag inawat ito. So, ito nga sa pag-awat nito, kailangan magkaroon muna din ng elevated na ano, magkaroon ng lugar na para sa pag-awat, no, pag-ihiwalay na sila. So, after niyan, mayroon na silang paglalagyan na talagang doon na sila hanggang sa ating pagsalya. So, ang maganda lang dito guys, ayan na nga, sa ating pagmamarket kasi doon kami bibili din sa aming pagbibilhan ng mga feeds, no? Sila rin yung technician, tapos <clears throat> sila din yung mag-harvest. Yun ang aming usapan. So, yun. Thank you sa pakikinig. Pasensya na kayo sa aking, no, sa aking voice over. Hindi kasi ako nag-aano ng oras para sa mga edit-edit na yan. No? So, yun lang. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.